<laughs> Hi guys! Welcome to my vlog. This is Oyong, aka Bagyong Oyong. Ayan, so andito ako ngayon sa kalsada kung saan ako um, pupunta ng merkado kasi may dalawang um, family po ako na bibigyan ng um, ayuda, ayuda. <laughs> Ayuda lang yung nanga, yung nanga na demolish kahapon. Ayan. Siyempre, um, pupunta ako ng palengke para bumili ng um, sardinas at um, noodles at saka bigas. Uh, tat- tatlong kilo lang, lang, lang naman. Uh, ito po silang, itong dalawang pamilyang ito ay mga kaibigan ko. Dalawang kaibigan ko na na-demolish sila at saka um, kumbaga uh, bibigyan ko sila ng tulong. Tulong lang naman ibibigay kahit papaano, uh, mabigyan lang sila ng tulong kahit konti lang. At uh, kumu- uh, siyempre kukumustahin ko, kukumustahin ko na rin yung family nila kung anong nangyari sa kanilang demolition. <laughs> So ayan po guys ha. So pupunta na po tayo doon sa Hasaan! Bye! <laughs> So ayan po guys, andito po tayo ngayon sa grocery. Pakita mo muna yung grocery natin. Oo. At um, manguha lang tayo ng ano, konting, konting ayuda. <laughs> Konting ayuda. So magkuha tayo ng ano, basket. So bibili lang naman natin ay konti lang naman bibili natin, hindi man marami. Um, ito tayo. Um, ito lang naman. Mm. Yun lang, ano. Ayun ka B F F.
Chika ra diya kay.
Bili, bumili ako ng sardinas. At saka, wait, ito lang naman sardinas. Ang bibili. Saka dito, may no, na di ay noodles. Ay, dali na.
Hmm?
Imuha na.
Mm.
At saka noodles. Pakita mo yung noodles, B F F.
Ito ay.
Ito lang noodles.
nine fifty.
Ito lang naman. At saka bibili tayo ng bigas. Wala ba kasi?
Uy. Magaling na ako isabi. <laughs> Di ay, ako lang yata ako lagi. Tapos na lagi mo dua. Uy! Yung ka na. <laughs> So ngayon guys, ah, dito lang tayo bibili ng ano, ng ayuda. Ayuda! <laughs> Kasi um, uh, ibibigay din naman natin doon sa mga friend ko. At syempre, bumili din ako ng ano, yung yung ano, yung sardinas at saka yung iba ay uh, iba din 'yon. Uh, iba din yung bibigyan ko doon. At ito naman ay iba din bibigyan ko. So wala si Paritsa, uh, yun lang binili ko kanina, para lang sa bahay na lang yun. At saka idagdag ko na lang ito mamaya pagbigay ko dun sa ating um, kaibigan. Kita naman tayo. Babayaran ko na natin.
Kaya nakapalo na.
Bye! Hi guys! So finally, ah, andito na po tayo sa bahay ng kaibigan ko. At syempre, bago ang lahat, um, yung bahay ng kaibigan ko, um, temporary, um, bababa po tayo at titingnan po natin, silipin po natin yung kanilang uh, uh, tinutulugan, tinutuluyan, at higit sa lahat, um, ang bahay nila doon na tinutuluyan nila. Tara na at uh, puntahan po natin yung mother ni Gab at saka yung mother ng kaibigan ko at silipin po natin ano yung sitwasyon nila doon. At bibigyan natin sila ng ayuda. Ito yung ayudang ibibigay po natin. O, di ba? Kahit sobrang init talaga guys. Sobrang init talaga. Oo, kaya tara na. Ano ka muna dito? Ito yung, ito yung daanan pababa ng bahay nila. O, tingnan mo. Uh, akalain mo ano, parang nakakatakot siya bababa po tayo kasi um, nakatirik talaga yung ano nila doon sa baba. Tirik na tirik talaga, di ba? At yung ano nila, yung uh, hagdanan nila ay kahoy. At nakakatakot dyan kasi pag ganun yung papababa natin at uh, yung kahoy naman ay parang hindi naman siya uh, pulido yung pagka, pagkapako kasi parang nakakatakot yung baba. At iwan ko saan yung bahay nila dito. Ipakita mo kasi yung bahay nila dito. Parang wala namang bahay dyan. Parang walang bahay. So bababa muna tayo guys. So dahan-dahan tayo magbaba kasi baka madulas tayo. Diba? Ganun tayo, mapatay tayo. Nakakatakot. Nakakatakot talaga.
Ah, dito ba? Ay, dito pala itong bahay. Ay, ay, dito, dito pala. Ay, ante! Ano, dito pala yung bahay.
Oh, good morning!
Hi!
Dito na!
<laughs> Na ako'y ayuda.
Ah, ano yan?
Ah, ayuda sa ano govern go, government. <laughs> Government. Ah, at syempre, ibibigay ko muna to sa iyo.
Ay, salamat!
Hindi magigay. Yan lang muna ibibigay ko. <laughs> Kasi Gab.
Ah, u- umalis.
Oh, umalis siya. Umalis para si Gab. Akala ko andito si Gab. Ay, ito, ito yung ano mo, tinitirahan niyo ngayon?
Oo. Oh, ito ay inupahan namin ngayon kasi wala na kaming bahay. Sira na sira na sa Cavite kasi kailangan na nila ang highway. Ngayon, wala naman kami talagang matuluyan. Ito, nag, nag-upa, nangupa kami ng limang saan.
Mm.
Ano nga kay? Sira, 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 sira rin.
Ha? Ay, pwede, pwede mo musulod.
Ay!
<laughs> Pwede ka, uy, ito pala yung bahay mo.
Ali!
Ay, dito, dito pala kayo tumutuloy. Ay, mapasok kayo.
Mm. Salamat!
<laughs> Oo.
Thanks very much!
Nakakapagod. Alam mo, alam mo ang, ang nakakapagod dito, um, ano, tawag dyan. Ay, ikaw na bahala magbigay kay ano ha, sa kaibigan nating isa.
Ay! Oh.
At saka, basta ikaw na, at syempre, tingnan mo, dito ka ba talaga nag, nag, ano, nag-rent ng bahay?
Oo.
Ay, ito ba yung bahay mo? Pakita ba yung bahay nila?
Wala na naman. Mm, yan ang bahay namin.
<coughs> Mm-mm.
Mm.
Ay, ano pala?
Tiyaga, kasi wala talagang, mahirap na talaga na.
So, ikaw lang dito mag-isa?
Marami kami, anim kami nakatira dito.
Ah. Ah, ilan, ilan, ilan kayo nakatira dito, ante?
Mm, ikapito yun si Gab.
Ah, anim kayo nakatira dito.
Oo, ikapito si Gab.
Ano to? Sa, saan, ano to?
Nanay ko.
Pwede ano natin, tingnan.
C R.
Ah, ito yung C R. Bakit may ref?
Maliit na C R. Ay!
Ay, may C R dito.
<laughs> Oo, maliit.
Maliit na C R.
Oo, basta lang ano.
Buti, kung natutulog kayo, saan kayo natutulog?
Dito sa eh.
Kahit, kahit umuulan, saan pa rin kayo natutulog?
Oo, pito. Minsan maabutan pa nga ng alon sa dagat. Minsan, nako! Mahirap talaga.
Ang hirap talaga ng buhay pala, guys.
Mm-mm.
Kasi, ah, uh, eh, bakit ito siya?
Ha?
Ah, siya.
Ano, special child ito.
Guys, ito yung ito yung kapatid ni Gab na special child.
Mm.
Ah, uh, ilang ilang taon na yan siya, ante?
Oo. twenty-six.
twenty-six na yan.
Oo. Pa, ano na niya, pa, pang-apat na anak. Panganay siya.
Ay, pang-apat to siya.
Oo.
May mga bunso pa.
Oo, mayroon pa. Nine kasi sila. Tapos pito, pito andito sa akin ngayon.
Ah. Ah, so nine magkakapatid, pero ang nasa iyo ay pito yung andito sa kanya.
Ah, pito.
Siya yung bumubuhay sa pitong anak at may may pito tong special child.
Oh, ito ang pang ano ko na anak. Pang-apat sana, pero naging bunso kasi wala <laughs> naman.
Oo. Mm. So, saan yung ano, saan yung dalawa, tatlo? Oh, nine months. So, dalawa, saan yung dalawa?
Ano, nag-ar- nag-aral.
Yung isa, sino nag-aaral?
Mm, nag-aral yung mga kapatid Niya.
Ah, yung dalawa nag-aaral.
Ap, ah, ah, apat ang nag-aral.
Apat yung nag-aaral.
Mm.
Tapos,
Na, ayun, so, ganito pa rin ang buhay namin. Wala na kami ano. Hindi talaga kami nangungupahan dito sa building nila.
so sino natutulog dyan?
Ito, special child ko, dito ang iba. Iba dito, sisikan.
Ah, iba dito, iba dito.
Oh.
Pag umuulan, di ba, di ba, pakita mo nga yung ulan pag ano dito, di ba?
Nako, hirap.
Pag umuulan, saan naman sila nag-ano?
Nako, hirap talaga. Ito, ulan, pag umuulan, dito lang ang wala. Minsan, uupo na lang kami dyan. Hirap.
Ay, pag uulan, na, na ano talaga kayo dito sa ulan?
Oh, natas, oh, kasi ano naman doon. May buta.
So, pa, kung dito natutulog, kung, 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 kung dito kayo natutulog, so ano dyan?
Hmm.
May ahas ba dyan? Bak parang may ahas dyan.
Pero kaya nga ayaw ko dyan kasi pag umuulan, yung tubig na dyan sa highway, tumutulo yun, umaagos doon kasi may tubo galing doon sa highway.
Mm-mm.
Doon talaga babaha-baha.
Ah, so yung tubo doon sa highway galing, dito dumadaan yung tubig.
Oo, doon talaga yun. Oo.
At doon, ah, parang kanal lang yan dyan.
Dito, kanal. Ito sa ilalim, kanal.
Ah, ito pala yung kanal.
Kanal doon, sa ilalim, ilalim to sa...
Ah, ito yung kanal.
Mm, kanal.
Dito yung kanal.
Tapos sa ilalim dito sa higaan namin, kanal din.
Mm-mm. Kanal din.
Mm, patungo doon.
Mm.
Kasi yun, doon naman ah, agos yung tubig, patungo doon sa ilalim.
Ah? Ah, dito.
Kaya nilagyan na ng ganyan kasi mahirap pa, marami mga ahas dito.
Ah.
Mga ahas.
So ito pala yung, ah, dito, dito pala kayo tumutuloy, temporary, kasi nag, nangungupahan kayo dito.
Mm, oo, temporary. Oh, sana makabahay kami ng ano, yung bang, yung bang maayos.
Mm-mm. Yung maayos na bahay.
Mm. Maayos kahit maliit.
Ang liit ha, uh, di, kasi dito naman, uh, ganitong bahay naman dati eh.
Basta.
Ah, it, ganito yung bahay din namin dati. Ganito din yung mga bahay namin dati kasi di ba, mas um, kasi dito naman sila guys, oh, tingnan niyo guys. Oh, nakaano talaga yung kanal nila. Ah, dito sa tubig guys, nagsasampay po sila dyan sa dulo sa ano ng dagat sa gilid.
Uy, sabi na.
At ayan yung dagat. So anong ano to dito, ante?
Ah, kapitbahay dyan.
Ah, may kapitbahay din pala siya na dito.
Taas.
Ayan po yung kapitbahay nila, oh. Buti hindi, hindi nahuhulog yung mga ano, yung tumitira sa kapitbahay niyo sa taas.
Oo, pahirap.
Mm. So ayun guys, um, uh, uh, tatanungin po natin si uh, si Ante. Uh, bakit bakit kayo naka nakaalis dun pala dun sa ano?
Ano, inano niya na yun, kay gagamitin na sa highway.
Kasi di ba, di ba nagtitinda ka nun kahit pakunting paninda mo, um, hindi ka na nagtinda.
Hmm, wala na, wala na akong hanap buhay ngayon kasi wala naman akong madisplihan na.
Ah.
Ah, wala na rin akong madispuhunan dahil dito nga sa pag, pag ano, nangupahan ka, kailangan mo talagang ano, pag ano, tapos araw-araw gasto, wala na talaga.
Ah, wala na talaga silang ano. So kahit, uh, kahit paano naman, uh, kahit paano naman at may natirahan kayo, kahit ganito yung bahay, di ba? Um, kahit nakakatakot yung bahay na may ahas or may daga, kasi yung bahay talaga namin ganito din dati.
Ay,
At uh, na-bless naman ako, uulitin, palagi ko lang, palagi ko yan uulit-ulitin na na-bless ako kahit papaano at um, nakapag, nakapag ano kami, nakapag-renovate kami ng bahay konti. Konti lang naman kasi hindi naman talaga siya kasagad na maganda yung bahay namin. Konti lang, um, at least may, hindi, hindi kami natul na, na, ano, ng ulan, na, na natutuluan ng ulan, at kayo ay natutuluan talaga kayo dito.
oo, wala pa nga umuulan dito.
<sighs> Pag umulan yan dito dyan, ito yung ano ninyo, ito yung dirt, ito yung kainan ninyo.
Ay, kainan namin.
At
Wala, pag umuulan talaga dito, walang matutulog. Dito kami minsan
nakakatakot pala to. At ito yung dito kayo nagluluto.
Oo, kami nagluluto.
Grabe, grabe. Dito pala nagluluto guys, oh. Diyan pala nagluluto. Hmm. Tingnan niyo guys. Tapos dito din sa nag uh, ito yung mesa nila. 'Di ba? Ah, sige, yung mga gamit ninyo diyan nakalagay yung mga gamit ninyo.
Oo, yan, nakakarton. Damit, wala naman kaming, ano, puro karton yan, tapos sako.
So anong balak? So anong balak ninyo? Um, may ano na kayo, may na may malipatan na ba kayo? Mm. Wala pa talaga. So 'di ba ang alam ko may may pinaano kayong lupa, may pinapa
Oo, mayroon kaming lupa na maliit lang doon sa ano. Pero wala pa kami, hindi pa kami naka, ano, wala ng pera.
Ang yan lang.
Ma- ngayon, ano, mahal naman talaga ang mga materyales. So, hindi tayo makadali pagbili.
Mm.
Ang mga bata, nag-aral pa, hirap talaga.
Ano pa talaga. 'Di ba sing Guys, so um, um itong isang uh, itong bigas na to ay ibibigay po natin sa kapatid po ni ano, sa kapitbahay niya kasi isa din po siya na, na ano ng um uh, tawag na? Ano tawag na? Na demolish niya?
Demolish, demolish.
Na? Na demolish. So ito po si ano, oh, ito na, sa'yo na lang to, oh. Ibibigay ko to sa kanya.
Salamat.
Kunti lang naman to ibibigay. Uy, kunti lang to ibibigay ko ha.
Okay lang yan. Malaking tulong na yan sa amin.
<laughs>
Salamat.
Oo. So, pwede na yan. Ah, siya pala ay ano, um, yung asawa niya ay na-stroke din, di ba? Ano yung asawa mo? Mm. So, ito yung bahay niyo. Oh. Pakita mo na yung bahay niya. Mm, ang liit, ano? Ganito talaga sa probinsya, ang hirap talaga ng buhay.
Maujo.
Mm-hmm.
Lisod pa talaga.
Mas mahirap talaga yung uh, pag probinsya talaga, ang hirap talaga ng buhay ng sa probinsya. Lalong-lalo na yung walang trabaho yung pamilya mo, walang trabaho yung mga mga ano mo, di ba? So, laban lang.
Laban Japan.
<laughs> Laban lang. Laban lang. Ay, pasensyahan mo na yan ako kasi kunti lang yung ibigay ko kay
Okay ra. Ako na rin
<laughs> Kaya thank you so much guys and God bless.
Pero, salamat.
Bye!